Ayan.
Tutok mo lang, huwag mo ididikit.
Oh, hindi magalaw. Steady lang.
Tutok mo sa amin dalawa.
Oh.
Tutok mo na sa kanya.
Para ma-release natin. May asin pa tayo. Nilagyan mo na ng asin.
Ah, nilagyan na po ito.
Ah, nilagyan mo. Nilagyan mo ng asin. Oh. Yan. Ah, lumayo ka ng konti niyan, Ning. Doon, diretso. Para pag pumunta rito yung baka, mahagip mo. Ayun, kulot. Huwag mo iyanin sila. Hindi nyo i-ano yung ano.
Five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine.
Yung tali na four, five, Ah, oo. Tama. Yellow pa yun eh. Galing pa sa fridge eh. Yan. Yan. Kuha mo, Neng. Diretso. Sige. Sige. Ilang minuto na? One minute. O, sige. Sige. Pupunta sa state yan. Sa Amerika yung ano, pinapares lang natin. Ito si ba, yung bagong kasama natin, si Roel. Saka yung mga anak niya. Huwag mong bablock yung camera sa daliri mo. Yung asawa niya, tsaka yung anak niya. Mamaya niya, ni re-release natin yung ano, makikita nyo yung mga ano, mga baka kumakain dito.
Op. Sige, continuous lang yun. Oh, iyanin ko na.
Kanya, alto yan lang eh. Tinatay yung baka yan.
Pakakawalan ko na. Para mo yung pintuan ng ano.
Ito ah, yung sarado mo. Oo, yung ano dyan.
Ha?
Oh.
Teka lang.
Four minutes na.
Natin doon. Sara nyo.
Ayos na. Huwag mapapa, huwag kang magpapalaki mo sa sa sa. Huwag mapapako nila.
Buka mo, Neng. Magre-record pa. Yan. Ano ko. Doon ako, ano. Ganito. Yan.
Tingnan mo, patok nito pa ba? Minsan mo. Ito, ano, matas na rin yung tagin na baka.
Nag-almusal na yung mga anak mo?
Kaya,
Almusalin mo, may ano dyan, may dala akong ano.
oo, sabi niya sa'yo.
Yan, soya yan. Soya ang kinakain nila. Na linagyan namin ng malunggay ni Roel. Saka pampa, ano, pampaganang pagkain.
Oh, pinapalobo pa nila yung tubig.
Masasalubong. Napakakapal niya.
Hmm.
Inuuna nila yung mga malunggay ko.
Ito si Tisoy.
Mama! Ikaw, Papa?
Papa. Magdala pa kayo kay Papa? Papa, magdala ka ulit din ng kamote. Sama mo si Nini, Papa.
Hey!
Kaya puno-puno yung damit niya. Gaagawan sila.
Hey! Hey!
Ayan mo, ayan.
Aaway sila. Buti pa yung dalawa, magpapakabuti.
Hey!
Oo, akin yan.
Ah!
Ang pakala ko yung pakala. Baba.
Yan. Para hindi sila pag nag-aanong ganyan na ano.
Yun. Pag pa naman dumbuhala.
Oh, ay putang ina pag kailangan to. Hey!
Oh.
Tinatan.
Wala yung away dalawa eh.
Paano natin maano ito, patatali? Bakal ta, bakal dapat yung ano natin, yung kadena. Ah! Para hindi pa pumunta rito si Kuya Dolpo?
Parang, ewan ko kaya, parang bumalik pumunta na eh. Bumalik tayo siguro.
Pumunta na rito, tapos baka pumunta sa Plasdan.
Parang pumunta, ewan ko kung hindi napansin kanina.
Hmm.
Kasi kasi narinig ko lang yung sa kanya.
Ah.
Mga Brahman, Hindu Brahman po ang mga lahi nitong mga baka namin dito. Kung sinong may gustong mag-inquire regarding sa mga lechon baka o bumibili, punta lang po kayo sa Kielsfarm. Yan po, dalawang taon, mahigit. Itong si Bulugan. Si Tisoy, mahigit na one year po yan. O, ito po. Yan na lang po yung ano. Dito muna tayo hanggang sa susunod.